Mangunguha kami mga idol ng puso ng saging. Tara!
Ah.
Uy, video mo, video mo.
Ang init pa naman.
Ah, kuya, yung ugat nito, number 1 din sa UTI. Yan ang nagpaano kay nanay.
Ugat ng kugon.
Oo. Yan kay, naglakad, nakalakad si nanay sa sobrang
Ugat ng kugon, ugat ng makahiya.
Ay, mas mabisa, are. Ugat ng kugon, mas mabisa.
Mamaya natutuyo pag mayroong puso na. Aray ko.
Ay, ikaw ang mag-iwas to, hindi ko kayo kita.
Ito, kalsada ito. Ng subdivision.
Puso, yun.
Oh, video mo ako. Oh, video mo ako, dali.
Lakad.
Tutok mo muna sa akin. May puso na raw po. I-focus mo yung puso mo sana.
Yun, oh.
Kaya abutin ng video.
Lalapit.
Uy, lapit din eh. Mas maganda din ang video. Sa taas. Kita? Kita?
Ge.
Ito, puso.
Uy.
Ako, taga-bitbit.
Yun pa, yun pa.
May manto pa, ako magluluto nito.
Sigurado.
Oh, tayo na. Oops! Sala!
Sala. Ganyan sana dala ninyo.
Saan? Saan?
You know? Gulang na.
Hindi na maatin yan eh.
Pag mo sa lubong sa araw.
Ya, kuya.
Oh.
Yun, do, dalawa yun. Kay Queen Store.
Di, video mo lang ako.
Yan.
Tatlo, apat, ah. Dami. Dami to, Toy. Oh, sana.
Ako na kuha.
Ano pa? Video mo si ano?
Ano pa kabila?
Gakuha na ng puso. Gakuha ng puso. Yan.
Ano pa kabila? Ba, ipopost pala mo yan, ipopost.
Oo.
Ba? Pati, pakita, Yan, kabilang yan.
Nag-vlog ako eh. Nag-vlog.
Pati kasi malditong mangyan, kasama dun ha.
Oo. Ano kita, shout out.
<laughs> Ayun pa, sabi kalsada.
Samada.
Ayun, yun, yun, oh.
Ah, parang tagos na to kina Emma.
Oo. Dito pero.
Yun, ganda na dito, ganda dito. Diyan ka lang kuya, para malayo kita ko. <clears throat> Ay, ito pa. Ito pa, isa pa.
Yan.
Ito. Kadami sunod-sunod ah. Ah!
Yan, uunahin kong kata yan.
Nakatingin pa na ng torta niyan?
Wala pa.
Ay, masarap ang torta pala niyan. Yung torta nila, may itlog.
Yan, laki, dalawa.
Bago yun, ito pa. Ito pa, sa loob.
Sige, tsaka lang.
Pa dyan na yun, oh.
Kaya pa. Ah, grabe ang dami.
Kaya tayo sa kabila. Oh, nandito kami sa Oriental.
Ang dami.
Oh, baka makasabit yan.
Sulit ay.
Uy, talong oh. May talong pa oh.
Sa baba.
Talong.
Bawal yan.
Baliktad naman ang ano nito, makakasabit itong mama na to.
Wala, hindi sanay ang mamumuso eh.
Hindi sanay ang naga... Yun.
Kaya si Baldito Mangyan.
Ay, video si ano, video mo siya.
Extra ka sa channel ko, no? Oh. Yan po si Malditong Mangyan. Subscribe nyo po ang kanyang channel, mga idol. Yan. Ay, magalaw. Yan. Ito na pinakamalaking puso na kukunin ko. Yan ah. Grabe, ang laki. No? Isang piraso lang, solve ka na, no?
Doon.
Eh, kasi nga, sila pa ang bahay dito, no? Walang matakbo ang ano, no? Walang matakbuhan ng ano.
Uy, wag magalaw. Ang gaganda na to.
Ayun na. Mulo na.
Ganda ito, Toy.
Yan, may kitang-kitang puso ah. Kita.
Baka pati nasa dibdib ay silag.
<laughs> Ay, silag nga eh.
Maganda yan. Kita ang saluan yan.
<laughs>
Nagahilabang kayo pagkain ng puso.
Grabe, isang sako. Isang sakong puso.
Ah, di, balagwita. Ay, mabugat na, tutoy.
At ayun mga idol, ang sipag ni Malditong Mangyan.
Kaya ito. Baliwala na. Ay, di tayo daan.
Siya ang nagbuhat ng puso.
Dini, dini.
Medyo mabigat yun. Mahigit sa kalahating sako mga idol.
Oh, at ako'y may balagbit.
At ito po iuwi namin sa Occidental. Nandito po kami sa Oriental ngayon, Oriental Mindoro. Dito po kasi ang talagang napakaraming puno ng saging sa Oriental.
Ay, ito, malaki na. Ay, ito, malaki yan, sakto. Ay, ay, oh. Didiretso ko na ito dito, tatay.
Oo naman.
Uy. Ayun na.
Larga.
Ay, di nga sabay.
At hanggang dito na lamang po ang ating video. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayong mag-iingat at God bless po sa inyo.
Ay, kalahating sako.